Magandang gabi mga masters. Bali ngayon po ay tatlong videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, tatlong videos nga po ang ma-upload ko po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Sobra akong nagpapasalamat sa inyo mga Sect Masters at aking mga Emperor. Maraming maraming salamat sa solid na pagsuporta nyo.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Mga masters, baka pwedeng hindi tayo mag-skip ng ads. Salamat mga masters.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata, at nang ito ay bababa na mula sa pagkakalipad patungo kay Lily. Ang mga kasundaluhan ng Assassin Sect ay mabilis na kumilos, ang mga ito ay nagsihagis ng mga kanay knife sa mga tulisan at ang mga tulisan na ito ay mabilis na nagsiiwas. At ang mga kasundaluhan ng Assassin Sect ay may inihagis na isang bagay na nakapagbigay usok sa paligid. At ang mga ito ay mabilis na kinuha si Lily at nilayo kung nasaan ang kuweba na pinaglabanan nila Dado at Lily. Laking gulat ni Dado nang makita niya ang usok na nagmamula sa baba. At ito ay napamura, sino ang may gawa nito? At mabilis na bumaba si Dado mula sa pagkakalipad. At ito ay gumawa ng isang mabilis na galaw. At ang usok ay biglang nawala. Nang mawala ang usok, pagtingin niya kung nasaan ang katawan ni Lily. Labis itong nagulat, at sumigaw, nasaan ang katawan ng babae na iyon? Sino ang kumuha sa kanya? Sigaw ni Dado. At ang mga kasundaluhan ng Assassin Sect ay mabilis na nakarating sa kanilang mga kabayo. At ang mga ito ay agad-agad na sumakay sa kanilang mga kabayo. At ang isa ay dala-dala ang katawan ni Lily na walang malay. At ang kasundaluhan ng Assassin Sect ay nagtungo sa kanilang sekta para sabihin kay Sect Master Marvin ang lahat ng nangyari. At upang balaan ito na malapit lang sa kanilang sekta ang halimaw na nakalaban ni Lily na nagmula sa pangkat ng tulisan. At samantala si Dado ay tumingin sa kanyang mga kasamahan. Kayong lahat, nakita niyo ba sino ang may gawa nito? At sino ang nagdala ng katawan ng babae na aking nakalaban kanina? Sabi ni Dado. Nang marinig ito ng mga tulisan, labis ang pagnginig ng mga katawan nito sa takot. At ang isa ay nagsalita. Dado, ang babae na iyon ay mukhang may kasakasama sa pagtungo niya sa atin. Dahil sa pagbagsak ng katawan ng babae mula sa inyong labanan.
Biglang may sumulpot na mga sandata patungo sa amin. At biglang may bagay silang inihagis at ito ay biglang naglabas ng usok. At dahan-dahan naglakad ang isang tulisan at kinuha ang isang kunai knife. At ito ay tumungo sa harapan ni Dado at sinabi, Dado, tignan mo ito. Ito ang sandata na pinatama sa amin. Buti na lang kami ay nakaiwas. Ang simbolo na nakaukit sa mga kunai knife ito ay nagmula sa Assassin Sect. Sa tingin ko ang babae na iyong nakalaban kanina ay nagmula sa Assassin Sect. At ang mga kasamahan ng babae na iyon ang kumuha sa katawan ng babae na iyong nakalaban. Sabi ng isang tulisan. Nang marinig ito ni Dado, siya ay nagsabi, Ganun ba? Sa Assassin Sect pala nagmula ang babae na iyon. Nakakagulat din na may isang kasundaluhan nila na nagtataglay ng ganon lakas at kahusayan. Napakaswerte ng Assassin Sect kung ganon. At si Dado ay naging kalmado na sa oras na ito. At si Dado ay muling bumalik sa kanyang figure na pagiging isang tao. Nakikita ito ng mga tulisan. At ang takot nila ay muling nawala nang bumalik na sa pagiging tao si Dado. At maya-maya ang isang tulisan ay nagsalita. Dado, kailan ka pa nagtataglay ng ganon kalakas na spiritual? At ang iyong pagkatao ay naging isang halimaw. Kailan ka pa naging isang halimaw? Sabi ng isang tulisan. Nang marinig ito ni Dado, siya ay tumingin ng matalas sa isang tulisan at sinabi, Sino ang sinasabihan mong halimaw? Sabi ni Dado. Nang marinig ito ng isang tulisan, ito ay agad-agad na yumuko at sinabi sa takot na tono. Patawad Dado, nagulat lang ako sa pagbago ng iyong itsura. Patawad Dado, huwag mo ako patayin. Sabi ng isang tulisan. At ang ibang tulisan ay nag-atrasan. At si Dado ay wala sa mood na nagsabi, Bakit kita papatayin? Totoo naman na nakakatakot ang tunay kong itsura. At magagamit pa kita sa pagbuo ko ng aking kaharian. Sabi ni Dado. Nang marinig ito ng isang tulisan, labis ang saya nito. At sinabi, Handa akong maglingkod sa iyo Dado at sa magiging kaharian mo ng tapat at lubos. At ito ay lumuhad at yumuko kay Dado bilang pagbibigay pugay. Nang nakita ito ng ibang mga tulisan, ginaya din nila ang ginawa ng isang tulisan. At ang mga ito ay nagsiluhod at nagsiyuko. At nang makita ito ni Dado, siya ay tumalikod at sinabi, Matagal nyo na akong pinaglilingkuran. Hindi nyo na dapat gawin pa iyan. Magsitayo na kayo. Sa aking pagkakaalam ang lugar ng Assassin Sect ay malapit lang sa atin ngayon. Sabi ni Dado, nais kong makuha ang katawan ng babae na iyon upang aking magamit at mapakinabangan. Sabi ni Dado sa seryosong tono. Tuldok. Nang marinig ito ng mga tulisan, agad-agad silang nagsitayo at sinabi, Tama ka Dado, sa direksyon na iyon matatagpuan ang lungsod ng Assassin Sect.
Ilang oras lang ang ating lalakbayin para makarating tayo sa kanilang lungsod, sabi ng isang tulisan. Nang marinig ito ni Dado siya ay nagsalita at sinabi, magmadali kayo. Tutungo tayo sa lungsod ng Assassin Sect at aking babawiin ang katawan ng babae na iyon mula sa kanilang sekta. Sabi ni Dado. At si Dado ay naglakad patungo sa direksyon na tinuro ng isang tulisan. At sa likuran nito mabilis na sumunod ang mga tulisan. Samantala, sa Imperyo ng Westrington, ang lahat ay nagsigising na. Sila Zubaji, Yvette, Irene, apat na fairy, Reyna ng South Cloud Continent at si Ambrose. Ang mga ito ay masayang nagsigising, ang kanilang mga aura ay napakasaya. At ang mga sect master ng iba't ibang sekta na dumalo sa seremonya ni Darryl ay nagsialisan na din at ang mga ito ay lumabas na ng imperyo ni Darryl kasakasama ang nilang mga kasundaluhan. At maya-maya, si Darryl ay bumalik na sa loob ng kanyang kaharian, habang siya ay naglalakad sa hallway. Nakasalubong niya si Pinunong General John. At si Pinunong General John ay nagpupungus ng kanyang mga mata. Nakikita ni Darryl si Pinunong General John. At ito ay ngumiti. At si Darryl ay nagsalita at sinabi, nakapagpahinga ka na ng ayos, Pinunong General John, sabi ni Darryl. Nang marinig ito ni Pinunong General John, ito ay nagulat, at tumingin kay Darryl. At si Pinunong General John ay biglang naglakad papalapit kay Darryl. At ito ay yumuko at sinabi, magandang umaga mahal na Emperor Darryl. Paumanhin kung sa loob ng iyong kaharian ako nagpahinga. Patawad mahal na Emperor Darryl sa ginawa kong kalapastanganan. Huwag niyo sana isipin na ginagamit ko ang aking katayuan para gumawa ng ganito mga bagay. Patawad mahal na Emperor, sabi ni Pinunong General John. Nang marinig ito ni Darryl, si Darryl ay humawak sa balikat ni Pinunong General John at sinabi habang ito ay nakangiti, hindi mo na kailangan pa magpaumanhin sa akin. Alam ko ang pagod mo sa mga araw na nagdaan. Alam ko na wala ka pa talagang ayos na pahinga simula nung araw na aking kunin ang pamumuno sa Westrington at gumawa ng sarili kong imperyo. At ikaw ay italaga ko bilang kauna-unahan general ng aking mga kasundaluhan. Ikaw ay labis na naging abala simula nun. Kaya wag ka na mag-alala. Nauunawaan ko ang iyong pagod, Pinunong General John. Kaya alisin mo na ang iyong pagkakayuko, sabi ni Darryl. Nang marinig ito ni Pinunong General John, siya ay tumayo ng tuwid. At sinabi, salamat mahal na Emperor Darryl sa pagbibigay unawa, sabi ni Pinunong General John. At si Pinunong General John ay napakamot ng ulo. At sinabi niya kay Darryl, mahal na Emperor Darryl, may mga bagay ako na hindi sinasadyang marinig tungkol sa usapan niyo ni Emperor Zubaji kagabi.
Paumanhin kung narinig ko ang mga pag-uusap nyo. Totoo ba mahal na Emperor Darryl, na ikaw ay aalis muli sa mundo natin mga tao at babalik sa mundo ng iba't ibang nilalang? At tumungo sa lugar ng mga elf kung saan ang lugar ni Prinsesa Lin. Sabi ni Pinunong General John. Nang marinig ito ni Darryl, siya ay nagulat at sinabi, narinig mo pala ang pag-uusap namin ni Brother Zubaji. Tama ka sa iyong narinig, Pinunong General John. Kailangan na namin makabalik sa kanilang kaharian sa madaling panahon at ngayon araw ay kailangan ko na gumawa ng isang kampo ng ating mga kasundaluhan sa lugar kung saan kami dadaan ni Prinsesa Lin. Ang lugar na iyon ay gagawin kong sagrado, para hindi basta-basta ito madaanan ng sinuman. Ang lugar kung nasaan ang lagusan na aming hindi sadyang natuklasan ni Prinsesa Lin ay kailangan paghigpitan ko ang pagbabantay doon. Ngunit kailangan ko ng iilang mamumuno sa mga kasundaluhan na itatagala ko roon. Sabi ni Darryl. Nang marinig ito ni Pinunong General John, siya ay nagsalita at sinabi, kung ganun mahal na Emperor Darryl, kung maaari lang, kung ako ay iyong papahintulutan nais ko sana ako na ang mamumuno sa mga kasundaluhan na itatalaga mo sa lugar na sinasabi mo para mabantayan ng husto ang lagusan na inyong dinaanan pabalik sa ating mundo. Sabi ni Pinunong General John. Nang marinig ito ni Darryl siya ay ngumiti at sinabi, hindi na Pinunong General John. Baka si General Loy na lang ang aking itatalaga na mamuno sa mga kasundaluhan na ilalagay ko roon upang magbantay. At ikaw Pinunong General John, habang wala ako sa ating mundo, sa'yo ko ipagkakatiwala ang pamamalakad ng aking imperyo. Sa aking pag-alis sa ating mundo upang bumalik sa mundo ng iba't ibang nilalang. Ikaw ang makikipag-communicate kila Ambrose at sa ibang mga imperyo at sekta na ating mga kapanalig. At kung maaari lang tutukan mo ang sekta ng Assassin Sect. Ibigay mo kung ano ang kanilang kailangan dahil ngayon ang Assassin Sect ay nasa krisis ngayon. Ang kanilang sekta ay nakakaranas ng pagkagutom. Ang tungkol roon, ikaw ay maaari lumapit kay Eunice. Siya ang namamahala sa aking mga kayamanan. At sa kanyang ka din kukuha ng pondo para sa ating imperyo. Para ang mga pangangailangan ng ating imperyo at mga kasundaluhan ay maibigay mo ng sapat. Mamaya ay sasabihin ko din kay Eunice ang tungkol roon. Sabi ni Darryl.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!